Hindi nagustuhan ng mga netizens ang mensahe ng pagdadalamhati ni Cristine Reyes sa pagpanaw ng Meteor Garden Taiwanese actress na si Barbie Hsu o mas kilala bilang Shan Cai. Nagpost si Cristine sa kanyang Facebook account ng throwback photo nila ni Barbie na magkasama kung saan nagpahayag siya ng pagdadalamhati sa biglang pagpanaw nito dahil sa pneumonia. Pero birthday bash ang natanggap ni Cristine, dahil sinundan niya ito ng pagbati sa sarili para sa kanyang thirty-sixth birthday. "Rest in peace, our childhood favorite," panimula ni Cristine. "Also, happy thirty-sixth birthday sa akin ngayon araw na to," dagdag pa niya. Ang kanyang post ay umani ng samut-saring komento, narito ang ilan sa mga komento ng netizens. "Cristine, the patron saint of deepest sympathy and birthday greetings. Our deepest happy birthday wishes to the bereaved family," sabi ng netizen. Pagkatapos magdulot ng mga magkakaibang reaksyon ang kanyang now-deleted post, nagsulat si Cristine ng isa pang pahayag ng kalungkutan tungkol sa paghuhusga ng publiko. "Maligayang kaarawan sakin, yun na lang ox na. Kailangan palaging perfect, bawal magkamali nowadays. May kalupitan na kapalit sa mga bagay kapag nagkamali, di ba? Marahil ako nga ay nagluluksa ngayong kaarawan ko. Good. Ang daming magagaling sa mundo," sabi niya.